O eto na, si dating Pangulong Duterte nagsalita na tungkol dyan sa usapin po ng I C C. Kasi nung uh, bumiyahe siya papunta sa Hong Kong, ay nag-viral yung mga post, pati yung mga media nakisabay pa, na ang sabi ay inilabas na daw yung warrant ng I C C at si dating Pangulong Duterte ay tumakas daw. Iniwan daw yung mga D D S. O eto, panoorin po natin ang sinabi po ni dating Pangulong Duterte tungkol dyan sa issue po ng I C C. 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 Ito yung video.
Ang balita ko, may warrant daw ako pag... Hindi, totoo. Yung sa I- C C or something. Matagal na akong hinahabol ng mga p*** ng ina.
Ayan, namura na naman kayo, I C C. Tagal-tagal na niyan. Anong petsa na ngayon? twenty twenty-five na. Kailan pa yan? Pero kung totoo mang nandyan, hindi takot yan. Hindi tatakasan ni dating Pangulong Duterte yan. Ito, patuloy natin.
An- ano man ang kasalanan ko na ginawa ko man ang lahat sa panahon ko para may konting katahimikan at mapayapa ang buhay ng Pilipino.
Correct.
Ang problema nito, ewan ko kung ang tingin ng ako'y daw daw yung o ganito na lang. Ito ganito na lang. O sa sabi ko, assuming na totoo, totoo talaga yung naririnig ninyo. Bakit ko ginawa yan? Para sa sarili ko? Para sa pamilya ko? Para sa inyo
Agree ako dyan. Ginawa ni dating Pangulong Duterte yan para sa ating lahat yan.
at ang inyong mga anak sa ating bayan. Kaya ako man,
Diba, sa totoo lang po, yung ginawang pamamaraan ni dating Pangulong Duterte at nakita po yung magandang resulta, oo, may na... Pero resulta po yan, war nga, di ba? War on Polvoronic there.
Di ba natural? Mga madadamay at mayroong mga nag-aabuso, may mga pulis na abusado din, pero yung mga pulis na yun ay nanagot naman, natanggal sa pwesto, kinasuhan. Di ba? Kaya ngayon kasi, yung mga ayaw sa mga, an- mga Duterte, malamang yung mga nasagasaan po ito nung panahon ni Tatay Digong. Marami po kasi talagang walang ano eh, wala siyang pinipili, mga malalaking negosyante, sikat na tao. Siyempre pag ah, naranasan nila nun na hindi sila makaporma sa panahon ni dating Pangulong Duterte, hindi papayag yung mga yan na may mga Duterte pang maibalik. Kaya ganito ang ginagawa nila ngayon. Humahanap sila ng paraan para ipalabas sa mga sa taong bayan na yung pamamaraan ni dating Pangulong Duterte ay hindi maganda at kung ano-ano pa. Pero tayo mismo, ramdam natin yung resulta. Sino ba naman yung presidente na nakakagawa niyan, na umabot ng milyon katao ang sumuko na mahilig magpulburon dahil natakot sila? O ngayon, natakot ba? Aba, ang tindi. Yung iba, nag-live pa sa social media.
Sana all.
Di ba? Kaya yung I C C, I C C na yan, eh ano naman, kung nandyan, tingnan lang natin kung ano yung magiging resulta kung gagawin nyo talaga yan. Mas lalong, mas lalong magagalit yung taong bayan sa administrasyon ngayon. Di ba? Kaya ito pa ang pagkabalhan ng I C C. Sus, baka yung ayaw sa mga Duterte ang naghanap ng paraan ngayon para naman ay sirain yung pangalang Duterte. Ayaw nila na may maibalik sa twenty twenty-eight. Yan ang pinakaayaw talaga nilang mangyari. Kahit sino sa mga Duterte, pag tumakbong presidente, sure win. Sure na sure yan. Kahit sino pa ang katapat dyan.